Mga boss, mga sir, may dumating dito Kawasaki Ninja 1000. Ang problema nito mga boss, imbis na paalis na siya, biglang namatay. Pinainit lang niya, tapos mamaya namatay na. Ayan ang problema. Walang neutral, walang display, may check engine. Ayan.
Ayun na.
So, checkin natin. <clears throat> Sabay natin pindot dalawa. Okay, code 39. So, code 39, error communication. Ano yan siya? ECU communication error.
Ano?
Code 39. Pagka nag-check ka sa mga Ninja 1000, itong dalawa lang. Tapos pindutin mo sabay dalawa. Ayun.
Ayun.
Code 39. So, yung 39 na problema is ECU communication error. Checkin na natin kasi wala din siyang neutral light. Baka wiring lang.
The next morning.
Yun. Medyo bagong gupit tayo ngayon. Nagpagupit muna ako kasi sobrang init. Ito yung ano, HORROR 39. Bakit HORROR 39? Napakarami kasing pwedeng masira pag HORROR 39. Maaring ECU, maaring wiring. So ipapakita ko sa inyo anong nagiging problem. Ayan. Pansin niyo, walang neutral, walang display ng neutral, walang dito, walang gear indicator. Tapos nagbi-blink. Siyempre, hindi i-start yan kasi walang show ang neutral light. Ipapakita ko sa inyo. Ano? Ipapakita ko sa inyo kung anong sira niya, anong naging cause, bakit siya nag-error 39. Kasi ang error 39, mga boss, mga sir, maaring wiring, putol, maaring ECU, sira. Katulad ng mag-overcharge, kasi kalimitan yung lumang model nito. Nag-overcharge yun. Pagka-overcharge yun, tapos walang communication. Yung ECU communication error yun. So, kung walang communication ng ECU, dead na siya. Patay na siya. Kaya tumatanggap siya ng 12 volts pero wala siyang binabatong mga signal sa mga relay. Sa mga nakaranas dito, code 39, checkin nyo muna mga fuses. Pag buo ang fuse, tapos tanungin nyo yung history kung bakit siya namatay, kung nag-overcharge ba siya, ayun, maaaring ECU. Kalimitan din sa error 39, yung mga wiring dito. Nandito kasi yung pinakamababa, dito mataas. Tapos dito sa ibabaw mataas din, dito nag-iipon ang tubig. Doon magkanda putol-putol yung mga wire.
Corrosion.
Corrosion. Ito kasi sa sobrang baba pa niya na mileage, sobrang baba pa niya, ayun. 19,000 pa lang tinakbo niya. Bira lang na masira yung dito. Unang i-check mo is mga fuses. Yan, check natin yung mga fuse. Mga fuses, check natin. Checkin na lang natin lahat para sure. So bukod pa doon, dito ka mag-check. Fuel pump. Ito ang main fuse, 30 amperes. Buo. Okay. Ito yung sira, atin mo. Tapos dito wala. Ayan. Dito meron. Dito wala. Ang ano nito, fuel pump. Yung fuel pump na yun na fuse, yan din yung humahawak ng ignition wire sa ECU. Ayun, naputol. Oh, ayun, putol. So pag naputol yan, ibig sabihin may problema ang pump. Baka nag-short. Kunin natin yung ano dito. Saan ba yung reserva dito?
Okay. Check natin. Ayan. Ay, meron na. So, balik natin to. Check natin. Ayun, may neutral na. May neutral na siya. Yung gear indicator niya, mayroon na rin. Wala na rin siyang blink-blink. Wala na rin yung ano dito, yung triangulo na problem.
Warning.
Sira ang pump nito. Wala. Sira yung pump. Kaya naputok, kaya pumutok yung ano, yung fuse ng pump.
Napwersa yung fuse.
Fuse ng pump. At saka yun din yung linya, ito. White na may itim. Yun yung linya doon sa fuse na yan. Papunta din yan dito sa relay. Siya ang magti-trigger ng relay dito para mag-on ang relay para yung kuryente dadaloy papunta sa ECU. Kaya siya lumalabas, ECU communication error. Kaya pag ECU communication error, code 39, hindi mo na ma-scan yan.
Wala nang ano.
Oh, kaya ang makaka-scan yan, ito lang. Kaya pag i-on natin siya. Tapos, wala na, di ba? Pindutin ko itong dalawa na to, sabay. Ayan. Tingnan mo. Ayaw na niyang lumabas yung 39 kasi ibig sabihin, wala na siyang error. Ang may error lang, ito kasi yung pump hindi ma-detect sa ano, pag maputol, pag mag-off. Kasi wala siyang sensor sa presyon. Di katulad sa BM, may sensor sa pressure. Pag bumaba yung fuel pump pressure, magwa-warning siya. So yun lang, sana nakatulong yung mga nakaranas ng error 39. Maraming cause kasi. Pag buo ang fuse nito, buo lahat ng wiring, tapos nag-error 39, ECU yan. Maring ECU ang problema. Buo lahat, fuse, wirings, lahat buo. Tapos nag-error 39, maring ECU ang problema. No? Yung 39 na yan, kaya nga tinatawag na horror 39. Dami niyang pwedeng dahilan. Maring wiring, maring fuse, maring relay. Ang pinakamasakit, maring ECU. Checkin natin yung linya. Checkin natin yung linya ng pump. Ito yung linya ng pump. Ito positive, positive. Ito yun. On ko. Ayun o. Yun. May timer kasi may linya. So ibig sabihin, buo. Pero yung prime, wala.
Wala yung pump sira talaga.
Oh, so yun lang. Palitan lang to ng pump. Under na siya. Okay, yun lang mga boss, mga sir. Sana nakatulong yung kunting tips na binigay ko. Maraming salamat po yung mga may nagtatanong, comment down below lang. Focus lang sa ating video at marami pa tayong matutunan. Yung alam ko lang.
I keep trying to fix the unfixable.